Mga kaibigan, magandang umaga po sa inyo lahat. Ay, mga kaibigan, ngayon nagluluto po ako ngayon ng ulam. Ngayon niluto ko, mga kaibigan, payaya with sardines. Tapos may malunggay. Yan, nilagay na po natin yung papaya, mga kaibigan. Yan, maaga kaming nagluto ng ulam kasi maaga din kami, mga kaibigan, pupunta doon sa Choppers. Mamimili na po kami sa aming paninda. Yan, nilagay ko na din po yung sardinas, yung mega sardines. Yan, timplahan muna natin. Yung sa ano niya, mga kaibigan, papaya at saka tanglad, yung sahog niya. Tsaka yung malunggay. Yan po yung ulam namin sa agahan. Kaibigan, ilalagay na din po natin yung malunggay. Maraming malunggay yung ilalagay natin. Para mas masarap. Yan, mamaya i-ano ko na po yung kalan, i-off ko na po. Para paano lang yung papaya, pinahap ko. Kasi kapag malata, hindi na yan masarap kapag malata na. Yan, luto na po yung ating ulam. I-ano na po natin yung kalan, i-off na po natin. Tsaka yung ating kanin. Yan, na-off ko na po. Yan. Yan, maligo muna ako, mga kaibigan. Naligo na din yung Tres Marias. Papunta na po kami sa Choppers. Yan, mga kaibigan, nandito na po kami sa Choppers. Yan, tanong mas doon sa restaurant. <laughs> Oo, sa ta? Yan, mamaya mag-ano na kami doon sa Choppers. Bibili na kami sa aming paninda. Baba na yung Tres Marias. Nandito na po kami sa Choppers. Talas na maglako natin ay sakyanan. Uy, Ros, ay sakyanan, Ros. Naglistahan. Asang kaagi na diri man? Unsa man ni siya? Ha? Sabi nilata. Good morning. Pag-asa tag sudlanan. Pag-asa sudlanan nati. Ma'am. Oh.
Itong na color ma ayaw na.
Kani kani free maka-discount ani.
Katong na color ba?
Dini? Mamay ko ah.
To ah, tas ubos.
Ay kani niya isa ka puwa. Kanira.
Kana.
Yeah, yung bibilhin natin, mga kaibigan, yung ano, yung mabenta doon sa tindahan. Hindi sa atin. At yung shampoo, bili tayo ng shampoo. Ito, Sunsilk. 1 dozen yung ano natin, bibilihin.
Basa. Ano, basta may mga kuan ani, kanang mga
Kanang kuan ma, unsay nga nato eh.
ano
Bili kami ng shampoo.
2, 4, 6, 8, 10, 12. Tsaka yung Palmolive. Tag ano muna, 12-12. Tag pila ka buok mo ang kuwaon, tag 12 may kuwaan. Kuwang ni, ay darte. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ay, bugagi isa.
Dili man ni kuan. Ay, dili man ni kuan.
Ano man?
Katong ipapalit. Ma, pilig Head and Shoulder ma.
Hindi ka shoulder. Kuwang ni Rose, kuwang Rose. Dili, head and shoulder.
Ma.
Kani kay na siya free usa.
Mao ba nini?
2, 4, 6, 8, 10, 12.
Yan.
May ano siya mga kaibigan ba isa?
Mga
Sabon na. 2, 4, 6. Dagko, mga kanas ng gagmay no, hindi naman yung dagko. Na. Yung sabon yung damihan natin mga kaibigan kasi yan po yung mabenta. Iba-ibahin natin yung kulay.
Downy di ma.
Ito mamaya na. Ah, di Junjun. Tagat na na siya ko ano ba?
Sige ka na ma, Posporo.
Ano? Kaya naman po mga tapos na.
Tig 19.
Kapila na di uy, isa ka bukan ni 19 ay 110. Yan, ito yung bilihin natin kasi may ano siya, isa ka noodles.
Duha ah.
Kanira.
Oh, Posporo.
Uy, tag usa-usa makakuan ta ani.
Yan, bumili si mama ng Downy.
Ano mo palitangan na kaya ito. Ano na siya, duha ka buok. Ano?
Oo, ilaw.
Katong nay 3 ba, nay 3 kay makadisko ang tato makasi kanira wa man siya.
Kani o tag 9 ra.
Try din kanina. Gani lang. Nasa baston ani gud.
Kato ding usa ka kuan.
Tanaw ko ni dapat eh, nga ba sa isa ka baston ani.
Ayo.
Hay man kay di man ni siya mabakbaho.
Oh, salt. Salt tayo. Mao ni kay kuan mabinta ko. Sa pink ano.
<laughs> Si John.
Nilata na.
Yan yung pansit canton. Tag 10-10, ma.
Katong ramen ta day ramen.
Ha?
Taka day ramen daghan day na sila
Oh, sa Santino.
Oh, 10-10.
no.
Sampu-sampu muna yung bilhin namin.
2, 4.
Gilahi yung ta na.
Asa kang kauban?
Mga ramen.
Nadara.
Ano ramen?
Ramen. Lima lang ay oh.
Oh, ni? Oh, ni ate.
Kay magpalitan man sila to. Katong hangpod.
Kani hang ni.
Mao bitaw na among kanon.
2, 4, 6, 8.
Tara hang kanang nay red.
Ano ha?
Na to ah, nay red.
Aman. Kani?
Mm.
Wala ra oy. Ay.
Yan, nilipat namin yung pansit canton.
Basi-basi din na ni.
Yung sardinas.
Kasi yung mga sabon dito. Ito pa.
Ay, basta.
Ay, katunta na lang inani mao sa kaputos sa green kay nay pre. Yan, bili din sa mama ng corned beef.
Napo-napo lang sa ni mga kuan nilata. 2, 4.
Yan, tayan muna yung bilhin ni mama.
Sampo sa man. Ya tinapa.
January 2027. Ag corn beef.
Di man hang no.
Mm.
Ay, ganun ko siya. Wa man ko kablidaan rin na yun. Ano na lang na mega.
Kana ra ay.
Kanang ablidaan ba?
Oh, 2027. Kay kuan isikan ba?
Kanang ablira dito. Kanya na lang oy.
Mm.
Lima rami. Huwag na po. Na po. Meron na sa punta na Eh,
Yan. Bili naman kami ng gatas.
ay, tag Argentina bit.
Kana ra ono.
Kung dayo na to ka makasa ano. Ay kanina lang din.
Tanawa sa laging kuan.
On 2029. Unong rani?
March 13, 2026. Kanino? Hang.
Click ni ate.
Tuna. Kana.
Tanawa pilag 1/4 18. Ay sakto na kana paghuwag na po. Brown sugar. Yan, 10 din yung white sugar yung kinuha ko. 2, 4, 4. Yung binili namin yung ano muna, yung mabilis sa tindahan, yung importante. Yan. Magkuha ato sa naikuha natin. Unya na ng soft drinks ato sa ipatotal tanan. Yan, ito muna yung bibi anuhin namin ipatotal kasi dinamihan ko siya sa sabon, mga kaibigan, kasi yan po yung ano mabinta. Yung mga nilata, ay dilata mga kaibigan, at saka yung swak at Milo. At yung Central at white sugar. Ito mamaya na iano muna natin para alam natin kung magkano na yung mababayarin. Tinarga na po namin yung nabili namin. Yan, bili muna kami ng soft drinks. Ana saka, bantay. Yan, bumili din kami ng trapal. Eh, asan tagi ani? <laughs> Dara, ma'am. Ay, dato na pikas. Napay ko trapal. Dagdagan natin ng ano mga kaibigan, trapal yung ating tindahan para hindi masira yung ating paninda. Nagano ako ng 6 kamitros. Yan, makapal naman yung trapal yung binili ko. Ito, kulay blue.
Ni ko sa kanang sulan sa isuter wala.
No.
Katong tag-as. Di man ni mao.
Ice candy mo ni.
Para sa kuan man ni ayaw ni kay tagkuan ni. Ibalik na kay dili na mao.
Maag ni.
Yan, bumili din kami ng konting chichirya, mga kaibigan. Uy, magic oh. Kanara sakto ra na. Para ano natin. Kasi bibili pa po kami ng soft drinks. At yung mantika, itlog. Oo. Doon kami sa bayan na lang bibili kasi ano sila dito, Coke lang yung ano nila, stock. Para sa yellow. Gawa kami ng yellow para makano tayo sa kurente. Pambayad.
A little longer than a few minutes later.
Kaibigan, yan, nakabili na po kami. Yan, pauwi na po kami. Bili pa kami ng kapit patas kuan? Ay, puno na? Ay, uwi muna kami, mga kaibigan, kasi ano, wala pa kami mantika at itlog.
Sa kay na
Mao gani, mo muli sa ta. I-ano muna namin to, i-display doon.
Di na din kuan.
Yan, uwi muna kami, mga kaibigan, kasi ano na yung karga natin, mabibigat na. Kasi may ano yan, soft drinks, tapos yung ano, yan, puno na yung ating karga sa tricycle. Ari ra karus kay mat ko na diha. Diri sud. Yan, thank you so much po, Ma'am Din.
Thank you
Sa lahat-lahat na sumusuporta at tumutulong sa amin.
Thank you po.
Yan, uwi na po kami. Kung ano rin, kaibigan, kakarating lang po namin galing sa Choppers. Yan, si Camille. Kaibigan, yan, kunin na po natin yung pinamili namin doon sa Choppers. Yan. Si Camila. Yan na po namin dito sa tindahan. Mamaya i-ano muna namin to. I-display, mga kaibigan. Yan, nagbili kami ng konting chichirya muna.
At yung super stick.
Amin ati din na ibutang ati. At saka yung super stick, yung ano sa mga bata at yung cigarettes. Isa-isa ay dalawa-dalawa muna yung binili ko. Mga kaibigan, i-ano na po namin yung ano namin, yung binili namin na mga ano, mga kaibigan, grocery. I-ano na po namin dito, i-display na po namin sa tindahan. Yan na, bumili na si Lian, mga kaibigan. Yan, thank you kay Lilith. Yan, bumili kanina si Lian dito ng pansit canton at saka yung patata. Yan, samahan niyo po kami ngayon sa pag-display dito sa tindahan.
Nag-ano kami ng electric fan kasi mainit.
Oo.
Thank you so much po, Ma'am Din.
Yan. May ano na tayo?
Calculator.
Calculator.
Later.
Later, tanawa. Ano na siya, bago na siyang gipalit nila, mga kaibigan.
Rosalita.
Ni Rosalita. Ay mo, nigipalit ni Rosalita, gatong imo ha?
Kang Janet, kaya magigamit sa eskwelahan.
One, Kaya sabihin, one.
Yan, display na tayo sa ating tindahan.
Yan.
Ana sa una kong display, ma.
Yan, mahangin dito. Unsa may unahon na to display? Tay sa ako ipalayo gamay.
Ya kung mamalit di ka mo sa bantayan ni. Kaya na pa may pa napalit, ha?
Oh. May hindi pa kasi nabili sila mama. Sabi nila kung ano.
Makabuot naman ka no.
Ay, inibuntag ka ng ano pa ibutang anha sa kuan.
Hindi ganyan magbalik ni bari mo sindahan. Atay pansay.
Ay, kung sa'yo din ni. Makabot ra man. Ay, kira na.
Kay kung paano siya mga kaibigan, kapag gabi na, anuhin namin kasi maano lang siya, makuha lang dito mga kaibigan, o yung butas.
Ang uban ni pang display ato. Sabi Yan, malusot lang ang aking kamay.
O, mapapasok yung kamay sa bata. <laughs> Yan, kaya rin nga pumapasok.
Yan, tingnan niyo.
Kaya kailangan siya, ililigpit ko po to dito, yung mga, ano natin, dito kasi ilalagay yung Milo at saka yung swak, tapos doon banda yung mga sabon.
Yan. Yan, may ano kasi unsay pangbitayan na sa bitanan.
Sa bitanan.
Yan, ilalagay mo na.
Yan, yung iba mga kaibigan, sa ano na naman yun, sa susunod.
Iputol-putol lama, ito nga to nga.
Ayaw, kaya mo palit ko ang kayo, daghang putol-putol.
Oh.
Sina.
Yan, isasabit na nini.
Ay, putol no, kataas na kayo.
Ay, ako na lang, oh.
Isa lagi, diri iti kuan kay ano ang mga sabon, mag-shampoo.
Magkuha sa kong lingkuran.
Putlo na lang. Ha?
Oh, putla kay murag kuan siya tanaw. Ay, di, uy, di gyapon maabot na to.
Ay, taas na 2, 4, 6.
Di maabot.
Di mabot no, ni kuan. Sige kayo sa na.
Ang uban nga Milo niya na naato na pa lastika. Yan, isabit namin dito. Tinawa ko na sa kaibigan namin.
Ay, yung iba, ilagay ko muna doon mga kaibigan. Yung isa lang yung isabit namin dito.
What if inani niya, inani?
Putla na lang din. Ay, rin na rin, putla na.
Ako, inani na. Okay na ni?
Oh, hindi namin yan mga kaibigan.
Tinawa kay wato nakita.
Oh, kana. Yung iba may doon ko ilalagay. Yan, thank you, thank you so much po, Ma'am Din. At sa lahat-lahat din po na sumusuporta at tumutulong sa amin.
Thank you po. Wala dito lang.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan.
Tinawa sa kamera, Ros.
Putla na lang natin kayo tantong taas.
Yan, putulin namin para hindi masyado mataas. May upuan naman kami dito para pagkuan. Yan. Thank you so much po, Ma'am Din.
Thank you po, ma'am.
O, kanisa kaswag, ibitay. Kay kato pa na siyang kuan mo.
Bless.
Iputo na kung balik. Bitay ko.
Abi sa Ros.
Wait lang.
Adto na may taya, ma.
Ha?
Ay, tasa Ros, palihog.
Ano na? Hindi rin no. No, hindi rin no.
Ay, rip na ning ice pop, ma. Ara, si shampoo, ara.
Ato gali sa.
Ano naman ko?
Wala na yung mga ting.
Grabe na kami.
Di lagi ni kumpleto ning downy nga pink, ma. Imo ni giputol.
Aba. Kasi naputol na.
Oh.
Naputol na.
Na kami dito sa tindahan. Asa to?
Pag mo guys, dire ate.
Asa man yung mga ketchup, ma?
Amin na bigay na itapok.
Asa mag mga plastic, ma?
Ay, hindi na.
Murag kuan ba, ma?
Dara di plastic ate oh. Ha?
Yan mga kaibigan, tapos na po kami sa pag-display dito sa harap. Dito naman kami sa gilid. Tulungan namin si Mama. Asa man yung mga dilata, ma?
Nagpalit mo asin, ma?
Walk out, on kami. Amin ang dilata ti Bek, kay ari na suan, trapal, kaya kung di kayo tang luminiti na.
Ros, wag mo i-display ang asukal.
Ayaw na kay init.
Ari na
Wala na.
Ipasok yan sa karton.
asukal ros, diri na. Di, diri na nadapit,
Umigaso na.
Tara sa gilid, di man init.
Di lagi. Ayaw na sa dapit kuan, dali na sa dapit doon sa trapal.
Oh, kumusta ba din eh? Ano yung mga Milo?
Dama. Kanisa lang asukal.
Bisa ba binabungkagan ni trapal? Amin na yung asukal di.
Ako kayong gisuwayan, gamay man nimong gipalit.
Gamay?
Di ka sakop sa kuan.
Di, wa man jud nanag, wa man na siya o sa Shopee man na.
Order man na?
Di pa sa box na oy, man na pa way nana.
Oh, ba?
Package na siya.
Dato man ang order.
Yan mga kaibigan, ito na po siya lahat. Na-display na po namin. Yan, ipakita mo dyan sa harap, Ros. Yan, display natin yung tanduay. Tanduay at kulapo. Di lang siya ipatanan, no?
Yeah.
Unom lang.
I-ref ng uban.
Sa unom lang siya. Uban, di siya pwede butas rin. Anin lang po yung ilagay namin.
Nya, asa man ang nas cartoon.
Ano na po ni siya?
Yung kulapo na naman yung ilagay. Ay, display ni Mama.
Dito si kasi ko, Ros. Tuyok, Ros. Kung ano yung ibatramas na po. Lucy.
Sila na ka buo pa?
Lucy ra. Kaya uban niya na ng kuan.
5, 7, 8, 9. Ito, ari na po.
2, 4, 6, 8, 10. Yan.
8, 9, 10.
12 rin ka 2, 4, 6, 8, 10, 12.
Ay, pausa, pausa, pausa. Kayo, kay sapaw, sapaw.
Yan yung soft drinks na naman. Mag-display lang si Mama, yung iba ilagay sa ref.
Para may ano naman tayo.
Para makita nila na may soft drinks.
Ha? Nana, nana lang siya na, pareha ra.
Yan. Yan. Thank you so much po, Ma'am Din.
Thank you so much po.
Thank you po. Sa itaas. Yan. Thank you so much po.
Tato ito sa misa.
Paliton.
Yan, yan. Bumili kami ng mantika at saka itlog at suka na tuba. At dinagdagan din po namin yung tawag dito. Ito. Yung mga ito yung nga nani. Gami.
Gummies.
Gami. Yummy gami. Yan, dinagdagan ko po siya. Gami, gami. At saka yung putsi. Yung putsi, tatlong supot yan na putsi para maano na. Ano yun? Yan. Saka yung ano yan, super stick. Hi po mga kaibigan, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan mga kaibigan, may blessing na naman tayong dumating galing po kay ma'am. Yan, dumating na po yung pina-order niyo po ma'am ni Edwin. Yan, ito na po siya.
Yan, buksan namin.
Yan, thank you so much po ma'am at sa buong pamilya niyo po.
Thank you po.
Yan, i-unbox sa Tres Marias. Isbog sa nagamay TV kay di ko makakita at ay ko na ti isbog gamay ti. Ay basta excited ang Tres Marias. Thank you so much po ma'am sa blessing na yan pinadala niyo po para sa Tres Marias. Nahapit naman tayo Max Rinalyn. Yan, dito kami sa tindahan na unbox yung Tres Marias.
Thank you so much po, ma'am.
Thank you so much po, ma'am.
Thank you.
Sige, buksan nyo. Dahan-dahan lang ate. Ano yan? Bibi bra, no? Oh, ang daming bibi bra.
Thank you po, ma'am.
Thank you po, ma'am.
Ah, ang dami. Nanamid ang bibi bra ate.
Thank you po.
Thank you po.
Ikaw, Ros, magbibibra na po ka, Ros. Kana. Ha? Pwede na ka nagadaga naman ka.
Pila, pila to, ma'am.
Tanawan niya tong ni Kuya Edwin. Yan, thank you din kay Edwin.
Thank you po.
Sa kapatid ko, kasi siya yung pina-order dyan, dito sa Baby Bra.
Pito-pito man daw to.
Pito-pito mo? Sige, ikaw ni Rosalita, hitagay si Rosalita. Pa man na siya, Ros, di man na siya kayo kuan. Ang ganda ng ano niya, oh. Yaman ang pum. Ayan, nagkuhay pum. Kaya man na siya ikuan sa inyong kuan. Na baby bra. Tapito-pito mo, ipa ko no. Dungagin ang kang kuan, Rosalita. Yan, may baby bra na yung Tres Marias. Ang dami yung baby bra nila.
Oh, dara.
Mohan aros, tag pito-pito sila mga kaibigan.
Thank you so much po, ma'am. Thank you. Thank you po.
Tag 7, taga isa nila.
Thank you.
Yan, maraming salamat po, ma'am.
Thank you po. Thank you po.